Bakit sir gusto niyo may kulay na baka?
Eh, maganda pong alagaan yung gayo.
Yung may hiyang.
Hiyang po, hiyang.
Kuya, hindi kayo mapasama sa baka. seventy-two lang para bibigay ko sa inyo.
Tama na din yung doble sa rice.
Ah, pare, napaka... Bahala ka na, kahit kung nangyari.
Magkano pare, magkano? Hindi, magkano
Binibigay ko lang sa seventy thousand laki.
Ito, may tratuhan. Ayan.
Kuya, ang baka lang po talaga ganda.
Natrato ito malagandang baka.
Hindi alaga, hindi alaga.
Ganda.
Hindi na mo. Eh, para pong babae, pag binigyan niyo talaga ng ano.
Ala, ang ganda nito oh.
Maninipa.
Brahman.
Babae.
Palagi nga sa babae.
Kuya,
Palagi ka lang sa babae, kapag Kasi kayo mahina.
seventy-two, baka Malaki kaya?
Malaki.
Gaganda ng balat. Talagang gusto ko mama. Pare! Kuya, papatala ng malaki-laking pakilaw. Napakaliit lang nakalagay. Wala lahat ng pakilaw. Wow! Sa iyo.
Puso.
Sige, sige, papatalagan lang
Papalta ko ang malalaki pakilaw. seventy-two lang ho. Hindi ko na sa kahit five.
seventy-two.
Kuya, hindi kayo mapasama sa baka. Napakalaki ng baka. seventy-two lang para bibigay ko sa inyo.
Tama na din yung doble sa rice.
Ah, pare, napaka... Bahala ka na, kahit kung nangyari.
Magkano pare, magkano? Hindi, magkano lang?
Binibigay ko lang sa seventy thousand laki.
Tinatawaran ng sixty-six thousand ng seventy-two.
Aray, hindi naman.
Uy, kapag na pala, eh.
Are, Brahman. Napakaganda.
Magandang baka.
Parang Chinese ang mukha.
Wala pa, seventy-one five pare.
Tama, pitong po, sarado, sige.
seventy-one.
Tama, pitong po. Pitong po, pare. Sige.
Eh, pare na mo.
Tali, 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 sige. Palista, paborito ko, kuya.
Ay, puso! Balik na natin ikaw.
Apo ninyo sa...
Dahil ang asawa ni apo ko.
Ah, napakaganda nga naman na rin.
Galing yun, yung apo yun.
Brahman.
Yung social ni Utol.
Kapal ng katawan.
Magaling yung siya yun eh. Sayang. Eh, bata pa.
Ay, napakaganda nga naman ng katawan. Magkano sir pagkabili niyo?
Ah, nabili na ho yan.
Magkano po? Magkano po?
Are ho ay seventy. Are yung dalawa ay one fifty. Are ho ay seventy, yung seventy-three.
Ba, isa lang pala nakabili nito. Ito ay seventy.
Pare, lista mo, pare.
Sila pala nakabili nito lahat.
Pare, lista eh.
seventy thousand ere.
seventy-three.
Ito ay seventy.
Hero mo, ako may hero ba yan?
Ito.
Laki yung nabili niyo, sir, ano? Ayan.
Sa mga hinadi,
Marami pa rin nabili. Huling, huling, huling nabili dito itong seventy thousand, napakalaki.
Ay, ari nga maliliit pa. Ay, tama na. Lima. Lima lang.
Are, seventy thousand, medyo papayat pero ang ganda ng pet, oh.
Ano isa ka rin? Kayo na ako.
Aring isa yata, aring ay. Ay, yung isa ay seventy, aring seventy.
Ayaw.
yung akin, yung akin sabi,
Ay, tapos,
yan M B, M B niya, Malolos, Bulacan.
Ah, yung M B Malolos Bulacan pala. Ayan alam. So, ang tatak pala ng M B ay Malolos Bulacan. So, ito pa, oh, dinadagdagan pa ng isa. Are. Ayaw na daw, sabi ng may-ari. Binibigay ng seventy-five thousand. Itong bakang ito. Oh. Bakit gayon? Pabaliktad. Ah, sa harapan ng bukas ng kanilang kulong-kulong. So, ito, pinapalitan na ng pangilong yung mga nabili.
Ito ako nagbibili ng patusok.
Ito. Ilan ito, oh. Yung nabili ay lima, malalaki. Papalitan ng pangilong, ayo.
paglalagay mo na lang sa baklaw muna, bago
So, napakabilis maglagay ng pangilong. Ang purpose ng paglalagay ng ano sa ilong, tali ay para sumunod at bumait yung baka.
Eh, ano mo re? Eh, ikla mo re. Ikla mo re. Ano isa ito? Pati ang minimum.
twenty-six.
Oo, bago quinse ang diktumag. Bumili ka ng dal tigda dalawa. Dalawang diktumag. Diyan sa may mga
So ito no, yung dalawang mag-asawang ito ay laging nandito, nag uh, sila yung nagtutusok sa ilong ng mga baka na mga nagpapatusok sa kanila.
Ilan ka patusok, ma? Ilan ka patusok, ma? Ha? Harapin ko muna rin, ha?
So meron pa ta talagang mga buyers na no, hinihintay talaga nila yung tanghali na bago bumili ng baka. Ayan.
Ito, nagtatrato. Tanghali pero marami pang tanghali na pero marami pang humahabol ng mga bumibili ng baka ngayon.
Ay, bunot eh, pati ulam ko. Ay na. Ay, sir.
Ano isa ka rin? Tayo mo bayad eh. Ore, forty-eight five, lapit na ng presyo.
Oh, forty-eight thousand five hundred.
five, fifty-four five lang ngayon. Wato lang sa forty-five. Nasa nyo iba dito? Paglapit, lalo nang nalayaw. Malapad na ba kay Baba? Mike! Nasaan yung katambal yung isa yung
Ay, may hindi gagawin. Bab ay, babawan tayo.
Nasa taga kabila.
Tahiran.
Ano mo nga? Tanong mo nga.
So marami nagtatrato dito sa baka.
Eh, alam mo ka pare, lalamig ko sa ilugi na, pare. Yan lang ang pambili.
Ano mo nasa taga kabila? Ilan ka bibili?
Magka,
Dalawa ito ah. Mabili pa isa kung ano.
magkakatabi yung tratuhan dito.
Hawakan mo. Wado, hawakan mo yun.
Ayaw, mama. Ang G P nasa mangga, talilini sa bayan.
Tratuhan dito sa may gilid-gilid, meron pa rin. Ah, sila bibili ng baka. Ayan. Bibili kayo, sir, baka?
Opo, bibili po.
Ah, nakabili na po.
Hindi pa po, natarato pa lang.
Ah, ah, tinatrato pa lang. Ali pong itim? Ah, bakit sir gusto niyo may kulay na baka?
Ay, maganda pong alagaan yung gayo.
Yung may kulay.
Opo. Hiyang po, hiyang.
Hiyang. Iba naman gusto puting-puti. Sa inyo naman gusto itim.
Hiyang po sa amin yung gayong kulay.
Ah. Ayan, ang gusto.
Pagka po puti, mahina lumaki sa amin.
Magkano pa bigay sa inyo pula?
Pa.
Magkano ang bigay sa inyo sa itim?
Tawad po namin bawas sa trenta.
thirty?
Bawas sa trenta.
Tama. May bawas sa thirty yung tawad nila dito sa kulay itim na ito. Ayan.
Hoy, painom! Titingin lang ako.
Bawas sa thirty ang kanilang tawad. So hiyang daw sila sa may kulay na baka. Ayan. Ah, ma- mabilog naman ang puwet.
Ayan, may tsura daw ang baka.
Quality. Positive.
Nagbawas daw para magkasundo na kaagad. Ito, meron ditong nabiling inahin. Ayun, oh. Malaki. Magkano pagkabili nun, sir?
Ha?
Magkano pagkabili?
Hindi, hindi pa na. Pina- Balik.
Ay, hindi ba nabili? Eh, babalik po.
Tawad ay po forty-six.
Ah, forty-six lang ang tawad. Magkano po ba ang presyo nyo dyan?
Mahigit na fifty.
Make it fifty. Eh, lugi pa kayo, kaya binalik nyo na lang.
Lugi na.
Ang malaking inahin yan, sir, ano?
Malaki nga, eh, walang bilihan.
Ay.
Anong ganon?
Oh, ito, oh. Marami. Kay kuya. Kuya, magkano ang presyo na ba kanya?
Mataas na thirty-five po.
thirty-five thousand, mahigit. Ayan.
Talagang nalulugi pa po. Kung murang bakay nalulugi pa sa tawaran.
Nalulugi pa rin. Oo. Yes, kuya, oh. Yan. Ang baka nila ay dalawa. Dalawang malalaki. Kaya magkano yung presyo ng baka mo?
Eh, naging forty.
Mahigit forty thousand.
Kari naging limang po.
Mahigit limampu. Isa. Oh, mahigit fifty thousand. Ang baka na ito. Ayan, fifty thousand. Puro patong ang mga sinisigaw ng mga tao dito. Puro patong. Ayan. Ayan, marami pa dito. Magaganda, oh. Mga bilugan pa ang mga puwet. Oh. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Patong lang forty-five. Walang limang po.
Patong sa forty-five, walang limampu. Malaking baka, oh. Kapal. Walang limampu. Patong sa forty-five thousand. Ayan. Bakang J R.
forty-five, patong.
Kaya magkano presyo baka mo?
Joy.
Magkano presyo baka mo?
fifty.
fifty. fifty. fifty thousand. Ito naman, tinatrato.
Inan inantay mo na ikarga na.
Doon, ikakarga kay abot ka.
Ito, may tratuhan pa, oh. Ay, tinatrato itong bakang ito. So, binibigay na fifty-two thousand five hundred itong bakang ito. Ayan. fifty-two thousand five hundred.
Kami ako niya kanina si Maring Glenn at twelve fifty-five.
So, ito, para sa ito mga to, oh. Mga nakabitin. Oh, napakarami pa rin to toretihan na hindi maintindihan kung baga mabili, mabili o hindi. Dahil sa damakbak ang mga kartihan ngayon.
Yokoy tangay.
Ayan. Ito, mataba. Magandang pagkabaka nito, mataba. Ayan, oh, bilog ang puwet. Ayan, sir. Tay, magkano ba ka matay?
Patong sa limang po.
Patong sa fifty thousand. Oh. Mataba. Patong sa fifty thousand. Ayan, oh, yung mukha niya. Doon naman kulay pula. Tay, magkano ba kanya?
Magkano raw yan? Medyo Teresa.
Mahigit thirty thousand. Mahigit thirty thousand. Kasama mag-aalaga. Go.
Maganda yan, ate.
Oh, mahigit thirty thousand.
Pati kamay, picturan mo.
Ayun nga po. <laughs> Ayun, mahigit thirty thousand na kanilang baka.
Ay, dyan eh, nilala, ate, nilalapot ang presyo, ha, tanghali na.
Hindi, hindi pa po nabibili.
Ay, mababa lang ang tawad kaya hindi may bigay, nalulugi pa.
Ah, nalulugi pa. Kamusta naman po ang bentahan ngayon?
Lugi. Eh, ewan ko lang. Iba-iba, kaysa ng Biyernes.
Ah, iba-iba kasi nakarang Biyernes.
Buwan ang nasuli ng damo, kaya maganda-ganda ngayon.
Maganda-ganda na po presyo, ano?
Mabait ang baka, oh. Maganda pa ang kulay.
Ayan, kulay pula.
Kulay rin.
Kahit